Makinig kayo sa akin ng mabuti, Ginoo. Ito ang aking plano. Dadalhin ko kayo sa bahay ng isa sa mga kaibigan ko sa Mandaluyong. Pagkatapos ay ihahatid ko sa inyo ang inyong mga salapi na itago ko. Maaari niyo iyong gamitin upang makapaibang bansa.
Mangingibang bansa?
Makakapaghanap buhay kayo sa ibang bansa ng tahimik at walang gulo. Marami kayong salapi. Isa pa ay Espanya. Marami kayong mga kaibigan. Maaari nilang kayong tulungan upang malinis ang pangalan ninyo. Mas mabuti pang ibang lupain kaysa sa ating bayan.
Elias, dalawang ulit mo nang niligtas ang aking buhay sa kabila ng kasawian ng iyong angkan, sa aking angkan. Karapat dapat lamang na isauli ko sa inyo ang yaman ninyo. Sumama ka sa akin sa ibang bansa at doon na manirahan. Magturingan tayong parang magkapatid. Pareho lamang tayo na sadyang sawimpalad sa sarili nating bayan.
Ipagpatawad ninyo, Ginoo. Ngunit hindi ako makakasama sa inyo. Hindi ako magiging maligaya sa ibang lupain. Dito, dito ko nais magtiis at mawala ng buhay.
Pero bakit mo ako pinapayuhan ng mga ibang bansa?
Sa ibang bansa ay hindi kayo makakadanas ng hirap. Maaari kayong magtagumpay doon. Kung daranasin ninyong hirap dito, ay baka dumating ang panahon na kasukman ninyo ang bayan.
Hindi totoo yan. Kahit kailan ay hindi ko magagawang itakwil ang sarili kong bayan. Wala akong inisip kundi ang makakabuti para sa bayan.
Mahiga kayo upang matakluban ko kayo ng dahon ng niyog. Mukhang natuklasan na nila ang iyong pagtakas.
Sandali lamang. Saan ka nagmula, Ginoo?
Galing po ako ng Maynila. Nirarasyonan ko po ng dahon ng niyog ang kura at hukom sa Maynila.
Ganun ba? Sige, maaari ka nang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Huwag ka lamang magsakay ng kahit na sino sa iyong bangka. Sapagkat may isang bilanggo na nakatakas at ngayon ay pinaghahanap na.
Makakaasa po kayo. Mauna na po ako, mga Ginoo. Bangon na po kayo, Ginoo. Ginoong Crisostomo, hinahabol na tayo ng mga Guardia Sibil. Kayo nang mamangka at tatalon ako. Ililigaw ko sila. Sige na, Ginoo.
Huwag na kayong umalis. Lumaban na lamang tayo.
Hindi tayo mananalo sa kanila, sapagkat wala tayong sandata. Magkita na lamang tayo sa Noche Buena sa libingan ng inyong mga ninuno. Mauna na kayo, Ginoo. Paalam.